Hmm, balak niyo bang maging seaman? As in sumakay sa oil tanker or cargo ship or malaking cruise liner katulad ng mga ito? Isipin niyo, higit na two hundred thousand Pinoy seaman ang nakakalat sa buong mundo. Alam niyo, kung kayo'y magbabiyahe sa barko, kahit saang parte ng mundo kayo mapadpad, may makakasalubong kayong Pinoy seaman. Ganon tayo kasikat. Pero naiisip niyo ba kung bakit napakarami sa ating mga Pinoy ang nagiging seaman? Nako, alam niyo na siguro. Obvious naman ata.
We are eleven in the family. At uh, hindi kami kayang pag-aralin. Kaya yung term na magseaman ka na lang is still there.
Kailangan po namin kumita ng pera para matulungan yung mother o yung family. Kaya hangga't may pinapaaral sa amin yung magulang namin, magsisikap kami para makatulong din sa kanila pagdating ng araw. Kami.
Eh kung mayaman ang anak mo, hindi mo naman ipapalaot doon at ipakikipagsapalaran na siklutin ang alon doon sa dagat. Siyempre, kung mayaman ang isang tao, magdoktor ka, mag-abogado ka, di ba?
Being a Filipino in a, in a group of islands, seven more than seven thousand islands strong, your mind tends to wander when you stare out to sea. You kind of wonder what's beyond the horizon of nothing but sea around us. So the, the attraction there is the dollar factor, dollar earnings. People from the provinces who've never seen a ship in their lives want to enroll. Why? Because the dollar speaks loudly. And what better way for them to earn dollars is through the maritime profession.
Kaya naman karamihan sa mga estudyanteng naaakit dito ay mula sa hanay ng mga may kahirapan sa buhay.
Slow ahead! Slow ahead! Slow ahead, sir! Ang kagandahan nitong bowline nito, habang tumatakbo ang barko, halimbawa, meron ka ritong
Ngunit taliwas sa ibang O F W ng trabaho, ang mga seaman ay hinubog sa kakaibang disiplina. Disiplina ang alam militar ang ambiance ayon sa rangko mo sa barko. Kaya naman mga kaibigan, estudyante ka pa lang, dikdik sarado ka na sa ganitong klaseng paghahanda.
Basta nag-aral ka sa isang uh, maritime school, i-impose mo talaga yung semi-military from from captain down to the uh, lowest uh, officers sa on board, kailangan may apply niya yung semi-military na discipline.
The P M I Talent Drill Team are now moving to the
Pagmamarino ba kamo ang ikakarera mo? Aba, kailangan ang manners and right conduct mo ay very good and excellent. And of course, critical na alamin mo kung anong kakalikuting mga kagamitan pagsakay sa barko. Lalo pat first time mo.
Dito dinadala ang mga estudyante para maging pamilyar sila sa iba't ibang gamit sa barko. Pagdating ay grupo-grupong hinahati ang mga estudyante. Bawat grupo ay may guide na nag-iikot sa kanila sa iba't ibang parte ng barko. Siyempre, bago umalis ay dapat iakyat muna ang angkla o anchor.
Here, one, two. So
The training programs are as current and above standards, and the training staff are as equally experienced. Their knowledge of their profession is unquestionable, and the potential for them to turn these young boys who come from the provinces into qualified world-class seamen is great.
Pumunta muna tayo sa engine room na nasa pinakailalim ng barko. Napakaingay ng makina. Kailangan magkasigawan para magkarinigan. Hay, salamat! Sa engine control room lang ay medyo nabawasan ng ingay.
Ang ibig sabihin ng radar, radio detecting and ranging.
Narito tayo ngayon sa bridge kung saan ang captain ay nagbibigay ng direksyon sa pupuntahan ng barko.
Nadedetect niya at nare-range yung mga target, contact na tinatawag, mga floating object. Ayan, yan ginagamit natin, binoculars tawag yan kasi double vision yan, double lens. Nakita nyo sa Titanic, di cambio pa gano'n, nasa gitna.
Pag hinanap mo itong fourteen degrees thirty-four minutes,
Sa likod ng bridge ang chart room. Dito, china-chart yung pupuntahan ng barko.
sa baba one hundred fifty-eight point five minutes. So kung saan yung nag-intersect yung plotting mo, yun yung posisyon naman natin.
Ito ginagamit to para marinig kayo doon sa
Finally, balik tayo sa lecture area dito sa main deck. Itinuturo ni Second Mate Del Rosario ang mga safety procedures in case of emergency.
meron nalaglag na tao dyan, you shout man overboard and then throw this one.